Ang pagpapako kay Jesus sa krus. Matapos suotang muli si Jesus ng kanyang damit, inilabas siya ng mga kawal upang ipapasan sa kanya ang krus patungong Golgota na bundok ng mga bungo. Sa mahabang paglalakad, napaluhod si Jesus sa bigat ng krus na pasan nito. Pinigil ng mga kawal ang isang lalaking nagngangalang Simon upang tulungan si Jesus sa pagpasan sa krus. Nadaanan ni Jesus ang mga babaeng umiiyak at winika niyang, Mga anak ng Jerusalem, huwag ninyo akong iyakan. Ang iyakan ninyo ay ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Sa Golgota, ipinako ng mga kawal sa krus si Jesus kung saan sa kaliwa at kanan niya ay naroon din ang dalawang tulisang kasabay niyang itinali sa krus. Dito winika ni Jesus ang katagang, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Samantala, pinagsugalan naman ng mga kawal ang damit ni Jesus. Nilibak din si Jesus ng kawal na nagsabing, kung ikaw ang hari ng mga Hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Kinutya din si Jesus ng mga punong saserdote na iniligtas niya ang iba, ang sarili hindi niya kayang iligtas. Nakita ni Jesus ang kanyang ina at si Juan at uh, winika ni Jesus na, Babae, hayan ang iyong anak, Juan, kunin mo ang iyong ina. Nilapastangan naman si Jesus ng isang tulisang nasa krus at sinabing, kung ikaw nga ang Kristo, iligtas mo ang iyong sarili. Pero sinaway siya ng isa pang tulisan at sinabing, Ikaw ay nasa gayon ding pagdurusa. Tayo ay naririto dahil ito ang nararapat, pero ang taong ito ay walang anumang masamang ginawa. Bumaling ang tulisan kay Jesus at sinabi sa kanyang, Panginoon, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Sinagot siya ni Jesus na, tunay kong sinasabi sa iyo, ngayong araw ding ito ay makakasama kita sa paraiso. Tumingala si Jesus sa langit at nagwikang, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Nang yumuko si Jesus, nasambit niyang siya'y nauuhaw. Tumingala si Jesus sa itaas at sa nagdurusang tinig ay sinambit niya ang, Ama, inihahabilin ko sa mga kamay mo ang aking kaluluwa. Pagkatapos noon ay nalungayngay na si Jesus at nalagutan ng hininga. Sa susunod, marami pang Bible stories tayong maririnig sa komiks ng Pinoy T V. Thank you very much and God bless you all.